Para sa akin kasi, napakalaking bagay na hindi ka nawawala ng pag-asa. At sinishare mo din yon sa kabahagi mo sa buhay, di ba? Whether ang naiwanan mo is yung asawa mo or yung mga anak mo, nanay mo, whoever it is, no? Yung longing nandun, forever yon. Hindi mawawala yon. And minsan, ang hirap niyang i-comfort sa sarili. But honestly, self-love, self-care, if those things are strong enough sa ating mga global Pinoys, I think they'll be strong enough to keep the faith and hope na hindi matagal bago makabalik or magkita ulit sila ng mga matagal na nilang hindi nakakasamang minamahal sa buhay.
Para sa mga global Pinoys natin, especially malapit sa atin ang mga global Pinoys natin dyan sa ibang bansa kasi nga alam ko yung feeling na malayo ka sa pamilya mo or sa asawa mo or sa mahal mo sa buhay. Ah, siguro, importante din yung ah, constant na connection dapat, and especially now, ah, mas madali na dahil nga sa technology na meron tayo. Kailangan siguro ina, ni, ni ina-assure mo rin sa asawa mo. Everyday mo sabihin kung gaano mo siya kamahal. And mga simple things na gano'n, it goes a long way. So for me, yun siguro para maging matibay. Not unless gano'n ang mangyari, putulan ng daliri, di ba? <laughs> So, yun nga.
I think communication is really one of the main key talaga to keep the relationship, lalo na pag L D R. And ayun, you have to be honest din. I think iba-iba po din yan sa ano eh, sa, sa mga magkakarelasyon eh. Minsan parang, ah, okay, okay din yung parang laging nag-uusap din sa phone, laging nag-updates. Meron naman po yung parang okay lang kahit once in a while lang mag-update. So, depende din po siguro sa situation. Pero, ayun po, tingin ko kailangan communication lang. At syempre, kailangan lagi mong ipaparamdam din yung pagmamahal mo sa kanya through words or simple actions kasi nga hindi nga kayo laging nagkikita.
Gawin nyo lahat para para sa relasyon nyo. I-save nyo yung relationship kasi malayo kayo eh. So gawin nyo lahat para may paramdam nyo kahit malayo kayo sa isa't isa yung pagmamahal ninyo. And huwag kayo magpapadala sa tukso.
Honestly, siguro lalaban ako ng mga three weeks. Tapos, after nun, suko na ako. Pero, you know, hanggang sa kakayanin. Kasi hindi natin alam yung kapasidad natin hanggat di natin sinusubukan eh. So, thankfully, hindi ko pa kinailangan gawin yon. I've never had to fight that way yet. But let's pray it never happens to anyone.
Pakawalan mo na ako. Sige na! Sige na! Pakawalan mo na ako!
I-reserva mo yung lakas mo. Dahil matagal-tagal ka pa dito.
Lalaban ako. And uh, may gut feeling ka kasi as an asawa pagka asawa mo yung soulmate mo, alam mo kung safe siya o hindi eh. And kung nakita niyo sa trailer kanina, in denial si Jordan eh. Alam, alam niya buhay si Christy.
Kailangan ko pumunta doon, kailangan ko puntahan yung asawa ko para malaman ko kung ano nangyari sa kanya. Naiintindihan mo ba?
So, kung mangyari sa akin yun, paglalaban ko rin talaga yung pagmamahal ko sa asawa ko.
Pwede naman yung singsing. Pwede ibang singsing to. Pwede ibang singsing to. Pwede to sinuot sa ibang tao. Diba?
Kung nga rin nagkahiwalay kami ng matagal, may baby kami. May baby kami, wala. Depende kasi yun kung may baby kayo ay hindi. <laughs> Kung wala, well ano, kung kunwari, um, meron akong asawa ba? Boyfriend? I don't know. Paano ba? Ay, boyfriend, kunwari nagkahiwalay kami na matagal, hindi na. Kaya niya na yan. <laughs> Ano na, move on na tayo. Uh, it, it, four years, <laughs> baka. Next. Thank you. <laughs>
Ang pag-ibig, di ba? Pag mahal mo yan, walang kundi-kondisyon. Pag mahal mo, gagawin mo talaga lahat.
Paglalaban ko, ako ang siyang nauna, akin lang ang asawa ko. Dapat sa akin, para sa akin.